Tara na, mukbang na tayo mga idol.
Pulos Philippines sa Masafer.
Napakasarap ng ulam ko at ang dami.
Karabati.
Oh, ang sarap ng kamatis at saka jirjir. Nakikita nyo yan? Nakikita nyo yan? Jirjir at kamatis. O ayan, tara na. Umpisahan na natin. Let's go! Grabe, napakasarap oh. Napakasarap talaga ng manok. Itong manok na to, vitamins ko na itong manok na to. Oh, huwag nyo nang tanong kung anong ulam ko. Alam nyo na ang ulam ko. Manok, wala nang iba, oh, diba? Pero tingnan nyo naman. Sarap na sarap ako dyan sa manok, oh, diba? Lechon yan, lechon kamo, lechon yan. Oh, diba?
Mm, Madami di may gusto Pepsi?
Napakasarap mga idol. Bilis-bilisan ko nang kumain. I-fast forward ko na to para mabilis itong vlog ko kasi marami kaming trabaho. Mayroon kaming bisita ngayon mamayang gabi kaya maraming chibukan dito. Hindi ako mag-uulam ng manok mamayang gabi. Masarap ang kakainin namin mamayang gabi. Maraming mga chocolate dito. Charot lang, hindi chocolate. Mga tinapay, mga cake, ganun. Pero ayaw ko ng cake. Tapos, madaming bibili ng amo ko na pagkain. Bibili pa naman sa labas. Kaya yan, pagtsatsagaan ko muna itong manok at gigil na gigil ako dito sa jirjir at kamatis. Ayan, oh.
Hindi madalaga?
Diba? Mm, napakasarap.
Hindi ako
Ayan. Bilisan natin kumain. Palalakihin natin yung mata natin para maganda.
Balintigi ah.
Para yung feeling comedy, ah, diba? <laughs> Imagine mo, dalawang araw hindi ako nakapag-upload dahil sobrang busy ko. Dahil sa paglilinis namin, dahil may bisita ang madam ko ngayon. Oh, grabe talaga. Super, super, super pagod ang lola nyo. Kaya ito, madaming kinakain. Oh, di ba? Mga idol, maraming salamat sa inyong panonood at ingat kayo palagi ha.
Mm.
Huwag kayong mag-alala.
Mm.
Babawi ako sa susunod. <laughs> Mag-comment lang kayo dyan.
Mm.
Alam nyo na ang lola nyo.
Mm.
Busy, busy ang lola nyo. Oh, hindi ako makakapag-engage kasi super, super ang busy ang lola nyo dahil maraming trabaho.
Mm. Mm.
Bigla pa naman pumasok yung amo ko kaya yun, pinatay ko yung camera. <laughs> Mahirap na makita niya ako na nagbibideo na kumakain. Sisir mo na na, na naman ako. So ayun na nga, tapos na naman ang aking vlog mga idol. Mag-ingat kayo palagi. Maraming salamat sa inyong panunood. Mwah.